Ang isa sa mga hindi napaghandaan ng karamihan ay yung emergency or yung, yung mga biglaang gastusin katulad ng may nagkasakit sa pamilya, merong naaksidente. Alam mo kung bakit? Dahil ang kaya lang abutin ng sinasahod sa trabaho ay yung mga basic expenses lang katulad ng pagkain, pamasahe, matrikula ng mga bata, kung ano-ano pa. So, hindi umaabot doon kaya hindi na paghahandaan yung mga emergency katulad niya. At hindi talaga na paglalaanan ng pondo yung mga sa tingin natin hindi masyadong important pero napaka-importante pala na meron tayong pondo sa mga emergency. Ang madalas na maririnig mo sa mga padre de pamilya, ibibili ko na lang ng pagkain yan imbis na mapunta yung pera sa mga ibang bagay. Kaya pag may dumating na aksidente, may nagkasakit sa pamilya, emergency, walang budget. Ang problema, mas malaki ang pwede nating magastos sa mga emergency katulad ng may nagkasakit, may na-hospital, mayroong na-aksidente. Kaya marami dyan, nauubos talaga yung naipundar, yung nakapagpundar ka na ng lupa, ng bahay, ng sasakyan. Minsan na isasakripisyo, na isasanla, na ibebenta dahil wala tayong budget sa mga ganong emergency. Kaya instead na dumating yung mga ganong pangyayari, eh mas maganda na paghandaan natin. For example, sabi nga, prevention is better than cure. Uh, before ka pa magkasakit, mas maganda na paghandaan na natin yung pagkakasakit natin. Ano ba yung pwede natin gawin para mapaghandaan siya? Para ma-prevent natin yung pagkakasakit, syempre, gagastos ka dyan. Gagastos ka ng, uh, kakain ka ng masustansya, bibili ka ng mga vitamins para hindi ka magkasakit. Kaysa naman, gumagastos ka na may sakit ka, hindi komportable yung katawan mo. So, parehong gumagastos pero mas masarap pa rin, mas maganda pa rin na gumagastos ka pero healthy ka. Kaysa naman gumagastos ka, hindi komportable yung katawan mo, may sakit ka. The same sa aksidente, gagastos ka kapag may nangyaring aksidente, tama ba? Pero mas makakatipid ka kapag napaghandaan mo bago pa mangyari yung isang aksidente. Paano? Meron tayong insurance na wala kang babayaran monthly at maliit lang yung ilalabas mo, pero napakaganda ng benefits. For example, pag may na-aksidente, magkano yung pwedeng magastos? Pwede kang gumastos ng hundred thousand, four hundred thousand, five, even million. Pag kumuha ka ng insurance coverage, magkano yon? three thousand one hundred fifty pesos lang. Magkakaroon ka ng five hundred thousand insurance coverage. Merong one hundred thousand medical reimbursement. Meron ding one thousand pesos na daily cash allowance every day kapag ikaw ay na-confine sa hospital at five hundred thousand para sa total permanent disability. Halimbawa, nabulag ka sa aksidente or na naputol yung kamay mo or yung paa mo, total disablement, so five hundred thousand yung makukuha mo. Imagine mo yon, gaano kaganda yon na meron kang benefits na pag merong nangyaring aksidente, personal accident coverage naman is five hundred thousand pesos.
O di ba, ang laki ng matitipid mo. three thousand one hundred fifty lang yung nilabas mo, pero ganun kalaki yung pwede mong makuhang benefits. Kung interesado ka uh, at gusto mong malaman yung full details ng insurance na to, ang gawin mo lang is i-like mo lang yung video na to, mag-copy link ka dyan or i-share mo to, tapos uh, comment mo dyan kung nasang lugar ka ngayon para ma-recognize kita, or mag-direct uh, message ka sa akin para makapag-usap tayo.